Ito, may bagong arrival ngayon na toys. Ayan. May surprises dyan sa loob. May mga surprises sa loob po yan. Collection, pwede na rin pang regalo sa mga inaanak. Ayan. Ayan. Ang cute yung nasa loob nito eh. Ganito po yan. May mga surprises, may mga angel, mga iba't ibang ano. Dito, ito may candy sa loob, balls. Ganito po ang ano niya laman. Ayan, ang cute ano. Ito, hindi namin alam kung anong meron, kung sino sa kanila dyan. Ayan. Surprise sa loob nito kung sino mga karakter ang meron dyan. Cute, no? Ito. Toys naman to, mga toys. Ayan. Ito toys din to. Ito naman may sorpresa din to sa loob. Ito yung mga, ayan. Surprise sa loob. Toys. Pwede din tong pangregalo mga guys. Ito naman sticker sa damit. That is for video for today. Thank you. Sana ay magustuhan niyo tong video na to. Pangregalo sa mga inaanak, pwedeng pwede po yan. May mga surprise din po dito sa mga loob nito. Ayun lang po. Bye-bye.